Quick, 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 quick. Good morning mga kalodi, welcome back sa ating channel, Manla T V Vlog. Ito na yung ating sisiw ng bibi mga kalodi, oh. Hinalo na natin yung pitong piraso at siyam na piraso. Quick, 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 quick. Malaki na mga lodi. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick. Malaki na mga lodi. Good morning pala sa inyo mga lodi. So yun mga kalodi, umalis na yung mga ating mga manok. Magang maaga umalis. So yun mga kalodi, ito na yung itong mga bibi mga kalodi. Hmm. So yun mga kalodi, hanap tayo ng itlog dito mga kalodi kasi baka nang itlog to mga kalodi, yung ating mga alagang bibi. Hmm. Sobrang init na naman to mga kalodi, yung araw na to. Itong araw na to, mainit na naman to kasi oh, grabe yung araw mga kalodi. Magang maaga pa, lumabas na yung araw. So ayun mga kalodi, may itlog talaga mga lodi, oh. May itlog talaga, tatlo. Dito kasi sila magtambay mga kalodi paggabi sa ating pinadeliver nga tahop. Dito sila magtambay, yung ating mga alaga, mga manok. Hanap tayo mga kalodi, baka mayroon pa dito mga lodi. So yun mga lodi, mayroon pa, mayroon pang isa mga lodi, oh. Dito sila mag-itlog mga lodi. So yun mga lodi, apat na piraso mga lodi. So yun mga lodi, tingnan natin sa palibot natin mga kalodi kasi yung ating bibi mga kalodi pinakawalan kasi sobrang init yung panahon. Kaya parang nalulumpo sila kasi doon sila naka palagi sa kanilang kulungan, parang nalumpo sila, parang nainitan sila. So yun mga kalodi, update sa ating mga alagang breeding na alimoko, no. Pakita ko sa inyo mga lodi, oh. Hmm? Malaki na yung sisiw niya mga lodi, oh. Yan yung sisiw niya mga lodi. Malaki na mga lodi. Pwede na nating ibukod to mga lodi.
So yun mga lodi, puntahan natin dito sa kabilang mga tahop natin. Baka may itlog din. So yun mga lodi, yung ating mga bibi dito lang sa palibot natin. Palaging nag lakad-lakad lang sila dito. Hmm. Dito kasi sila magtambay dito sa mga tahop mga lodi. So yun mga lodi, yung ating mga manok dito, dito lang sila mga lodi. Hmm. Hmm. Yan ang mga manok natin mga lodi. Sa sobrang init mga lodi, yung ating palibot mga kalodi ay nasusunog na yung mga damo. Hmm. Ito mga lodi, nasunog pa yung mga damo, sinunog pa. Kaya ganito yung porma. Matagal na kasing hindi umulan dito mga lodi. Kaya lalong nasusunog yung mga damo dito. Hmm, may araw na naman mga kalodi, oh. Malapit nang lumabas. Ito naman ang mga lodi, oh. Baka may itlog dito mga lodi. Okay. Ito yung ating mga saging mga lodi. Kawawa talaga mga kalodi. Walang ulan. Sobra ng tigas yung lupa dito mga lodi, oh. Sana umulan na naman mga lodi kasi kawawa yung mga tanim nating saging. So ayun mga lodi, apat lang yung nakita natin sa ating alagang bibi. May apat na itlog, apat lang yung nakita. Hmm. Apat lang. Malaki mga lodi, oh. Mga lalaki yung itlog niya mga kalodi. May maliit mga lodi, oh. Parang bagong inahin to mga lodi, kaya maliit yung itlog. Yung iba malaki. So yun mga lodi, dito mga lodi ay madaming tahop dito mga lodi dineliver. Hmm. Kasi pag umulan to mga lodi, ilagay ko sa lupa, ah, sa puno ng saging dito mga lodi, para tumaba yung lupa dito mga lodi. Hmm.
Sobrang dami na dito mga lodi yung pinadeliver nating tahop mga lodi. Madami ding ditong mga ibon. Tapos dito din yung mga ating mga alaga kumakain sa tahop mga lodi. Dito mga lodi, lalagyan ko pa to dito mga lodi ng tahop dito mga lodi. Padeliveran natin dito. Dito. Para yung mga damo dito mga lodi matabunan ng tahop mga lodi, para kunti na yung ating malinisan, ma ma mawira natin mga lodi, kunti na. Kasi laking tulong tong tahop mga kalodi, lagay natin din sa kanilang punuan mga lodi. Hmm. So ayun mga lodi, yun lang ang update natin mga lodi for today mga lodi. Okay na mga kalodi, may itlog na yung ating bibi kahit pa kunti-kunti lang mga kalodi. Siguro sa sobrang init mga kalodi, kaya kunti lang itlog nila mga kalodi. At least may itlog mga kalodi. So ayun mga lodi, dito lang nagtatapos ang ating video. Don't forget to subscribe sa my channel, Manla T V Vlog, sa munting channel ko mga kalodi. So ayun mga kalodi, salamat sa inyong tanaw sa aking video.
Oh, let me up with a bright smile on now. Take me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.